Pero,
Kaya lang, baka sa maksa- masaktan ka ako.
ilang ano ba yan? Ilang buto ba nilagay dyan?
Isa lang.
Ba ganyan tumubo yan? Ang dami naman.
Isang buto lang yan, nagsanga-sanga oh.
Hmm?
Ayan oh, isang...
Kaya, dapat isa lang. Yan, oh, para tingnan mo, mas mababa siya. You know, kumpara sa mga katabi.
Hmm.
Kasi ang dami niyang, eh, lahat ho yan, kakain ng sustansya yan eh, ng abono.
Ano? Supling na lang tayo. Pero hindi na mamumunga ito eh.
Hindi na, eh, kakain pa rin ng abono.
Oh, kaya na abono, para dito na lang siya. Kaya lang, dami naman yan, tatanggalin mo lahat eh.
<laughs>
Kung makakain, dapat pala bago nilagyan ng regent eh, ano, para mapakinabangan ng kalabaw eh.
Oo nga.
Makakain ng kalabaw yan, oh.
Ay, delikado ipakain ng kalabaw yan, naka-regent eh.
Ah, may...
Baka, ay, kita niyo ugat oh.
Hmm, supling na. Hmm.
Oh, mga kabukid.
Supling na lang.
Yan ang nagagawa ng ating farmer's friend oh. Talaga naman pinagaganda ang kalidad ng puno ng inyong tanim.
Hmm.
Anumang tanim.
Malalaki ng puno. <clears throat> Yung Dekalb payat. Yun, mga Dekalb yun. Tingnan, sa malayo pa lang, makikita mo naman eh. Iba itsura.
Ay, ganda. Magandang araw mga kabukid. Muli ko pong pinasyalan itong uh, mais ni Sir Isagani, ano. Kung napansin nyo po nung unang vlog ko, eh talaga namang kaliliit pa nito. At uh, dyan pa ako tumatawid. Ngayon, nako, bewang ko na po. Ang laki, hindi na pwedeng pasukin. No? At medyo malambot pa po yan. Kapapatubig lang nila two days ago. Wow, ang ganda. Dekalb eighty-eight, eighty-two eighty-two S. Update na naman tayo. After a week, nandito na naman po ang inyong lingkod. Minsan pa lang po nagpataba si Boss Kanyo sa mais na ito. Ay, ang lalaki po ng puno mga kabukid, oh. Bali, thirty-one days. Insakto po itong tinanim ng uh, March twenty-one. So, April twenty-two po tayo ngayon. So, isang buwan at isang araw. Kagaganda.
Isang beses pa nag-abono si Boss Kanyo. Ito po yung na-features ko nung nakaraan na nilalagyan nila ng regent bawat puno, ano? Para po sa atake ng uod. Oh, lalaki ho ng puno. thirty-one days pa lang po ito pamula nung tinanim. At nandito po si Boss Kanyo. Tanungin natin kung ano na pong mga nilagay niya rito na inputs. Boss, magandang hapon.
Magandang hapon, boss.
Oh, ano nang nailagay mo rito mga agritech product?
Na-sprayan ko ng activator na lagyan na ng farmer's friend. Sprayan na lahat.
Spray ng lahat, ano?
Maxi Grow na lang ang kulang.
Ano napansin mo nung ma-spray mo ng Farmer's Friend to?
Mabilis, parang hinugot. Tignan mo, malalaki na oh.
Eh, puno na nakakatuwa.
Halos hanggang dibdib. Lalaki ng puno.
Ang laki ng puno. So ito ay eksaktong
May isang nagsasanga-sanga pa oh. twenty-one, uh, thirty-one days.
thirty-one days, oh.
Ah, lalaki na oh.
Dahil ito'y tanim na.
five eight ang height ko eh. Tingnan mo.
Oo, yung kanyang kuwan, ano, pinaka.
Halos uh, tataas na oh.
Oo nga, ayan, oh.
Ayan oh. five eight yan oh.
Pangita naman.
five eight ang height ko.
<laughs> Lampas na sa'yo.
Lampas sa akin. Isang buwan pa lang, eh tatlong buwan pa hintayin.
<laughs> Oo. Pero yun yung mga kabukid, tsinaga po nila yan. Nilagyan ng tagi-isang kada puno, tagi-isang kuwan ng regent.
Kurot.
Kurot.
Tigis ang kurot.
Para mapula lang yung atake ng harabas dahil hinaharabas na rin po yung mais ngayon.
Medyo tumigil na. Eh, kahit pa paano meron pa rin. Ayan ah. Ayan pa.
Yan, kaganda niyan.
Oh. Ayan, yung mga regent oh. Ayan oh. Ayan, yung mga itim-itim na yan.
Oo.
Oh. Regent yan. Parang buhangin oh. Nalagyan na ng kun.
Ganda ng kuwan, ano? Yan. So hindi na talaga.
Hindi, meron man uod, kaya lang hindi niya na kaya ubusin yan. Madami ni dahon yan.
<laughs> Ito po ay one point five hectares.
Okay.
Tatlong lagay po ito. Kung anong dami ng nilagay, tinamnan nila ng sibuyas, yun din yung dami ng mais nila ngayon.
Yan, sa tabing ilog. Ah, ganyan din ka ano. Ganyan na rin tabing ilog. Ganyan na rin kalalaki. Lusog oh, lalaki ng puno.
Oo nga eh.
Isang pataba lang yan. Isang pataba pa lang natin yan. Ano, nung isa pa.
Isa pa. Tapos isang beses mo pa na-spray ng farmers, no?
Lalagyan ko pa ng pag, pag mga forty-five days o fifty days na yan, lubog na ako dyan.
<laughs> Kabilang linggo na dito na uli ako.
Pag fifty days.
Ay, isang linggo lang nakalima, nakalipas eh.
Oh, tatop dressan ko na yan. Tatop dress ko na yan. Saka ko sarado na lang, tama na yun.
Hmm.
Pabaon niya bago magpuso. <clears throat>
Kung kaya pang ma-spray ng MaxiGrow sa Pamumuso niya, makakatulong.
Hmm. Hmm, sprayan pa uli.
Isang, oh, kita na mo, kung kaya pa.
Bago mamuso, ano? Ah. <clears throat> Kaya pa, mahaluan ng cheese.
Yun, pwede. Yung ating Maxi Grow.
Para hindi tayo maghanip. Baka maghanip eh.
Yun, iwasan natin yun.
Uh, wag lang mag-uulan, walang hanip. Ang kasabay niyan yun, yung, kay, yung kabila na yun.
Yung, yun, yung nasa dulo na yun.
Yung malayo na yun. Oh. Kasabay niya yun.
Ganda. Sana naman yung presyo gumanda rin.
Sana, uh, ganyan lang ang presyo ng mais eh. Pinakamahal na yung natikman ko dyan eh, fifteen. Ganun lang. Puro pababa, uh, dose, trese, katorse, kinse, ganyan.
Yung presyo ng dilaw, ano, ng hybrid.
Ah, hindi lang. Pag bumili ka naman ng feeds eh, forty.
Kamahal.
<laughs> Napakamahal. Yung mga pagkain ng manok. Yung bayuan eh, magkano na? thirty-five ba o forty-one? Ganon, mga sa ganon.
Ay, ganun yung kilo. Eh, siyempre, ginagamitan na ng ma- makinarya, panibagong tao na naman.
Hmm. Oo nga. Kaya negosyante eh, salita eh. <laughs> Oo.
<laughs> Oh, negosyante talaga. <laughs>
Oo. Talagang mga malalaking tao yumayaman, hindi tayong mga manggagawa. Talagang ganon, wala tayong kapangyarihan eh. <laughs> Katulong lang tayo ng... Katulong lang talaga tayo.
Hinanaing ka na naman.
Oo. Talagang katulong lang tayo pagka magtatanim ka, mahal. Pagka aani ka na, ayan na.
<laughs> Mura na.
Halos hingin, halos hingin na lang na yun, gaya ng sa sibuyas, di ba?
Oo nga. Ha?
Nagka, nagkabwisit ng nagkabwisit ng presyo ng banda huli. Buti umabot pa tayo ng forty-one.
Mura na na. forty-one.
Oh, forty-one. Buti umabot pa tayo. Kinabukasan na, bagsak na. Hanggang nag twenty-five na lang.
Talaga naman.
Kalahati na wala. Dami umiyak na natalo. Sa, da, sa mamahal ng ginastos.
Tunay ka.
Kahit papano kumita tayo. Yung iba talagang walang-wala kinita.
Wala. Sabi nga,
Wala pa, sayad pa pati gastos.
ang naipon daw ay utang.
Uh, utang.
<laughs>
Uh,
Ganun talaga. Kaya sa lahat ho ng tao na alam kong napakalalakas sa loob, eh isa na ho dyan ang mga magsasaka.
hmm. Uh.
Talagang kahit baon sa utang, uutang at uutang para may maitanim uli.
<clears throat> Oo, talaga para may pamuhunan uli. Buti na lang at kumita kami ng konti ni boss Isagani, kaya may pinang-umpisa uli kami ng mais.
Ayaw mang pakitain ng mas malaki.
Ah, eh, hindi pala siguro naukol.
<laughs>
Kumbaga sa hindi pa siguro natatapat.
Matatapat.
Matatapatan din natin yan.
Ay, di ba tumitigil eh.
Kaya hindi pa tumitigil yung financier eh.
<laughs>
Walang tigil ang financier.
Fighter si boss eh.
Ah.
Pagka tumigil na yung pinaser, eh talagang tigil na rin ng ano natin.
Hindi titigil yun, nakaw.
Wala na.
Sa galing nun. Dalawang buwan pa. Talagang makikita nyo mga kabukid ang puso ng mais na ito.
Eh, pag nagdalawang buwan yan, lalabas na puso niyan.
Labas na.
Oo. Pag nagustong dalawang buwan siya, labas na. Magsasabay kasi yung bulaklak niya sa kay puso.
Oo. Pag lumabas na yung puso, lalabas na rin yung bulaklak.
Hmm.
Yun ang pollination nila dun eh.
Hmm.
Maglalaglag na ng uh, ano yung bulaklak niya eh.
Yung bunga.
Doon sa puso ng mais. Parang,
Ah, may mga kwan pa dyan eh. May mga nagdadalawa. Ito, may mga nagsanga. Oh, ano? Nagsanga-sanga sa taba ng lupa.
oo nga no.
Ito. Ayan na, dalawa.
Nagdoble-doble no. Ba't di mo bunutin boss? Kagaya itong isang to. Ito.
Ayan, dapat nga sana tinatanggal to eh. Sa dami na yan eh.
Pa.
Tatanggalin.
Kaya, para hindi na siya ano.
Tatanggalin mo. Para dito na lahat maglaman, ano.
Hmm. Talagang inaalis na.
Para lahat yung puso.
Pero
Kaya lang, baka sa masaktan ka ako.
ilang ano ba yan? Ilang buto ba nilagay dyan?
Isa lang.
Ba ganyan tumubo eh. Nagdami naman.
Isang buto lang yan. Nagsanga-sanga, oh.
Hmm?
Ayan, oh. Isang...
Kaya dapat isa lang. Yan oh. Para tingnan mo mas mababa siya. You know.
Hmm.
Kumpara sa mga katabi. Kasi ang dami niyang, eh, lahat po yan kakain ng sustansya yan eh, ng abono.
Ano? Supling na lang tayo. Pero hindi na mamumungat eh.
Hindi na, eh kakain pa rin ng abono.
Oh, kaya na abono, para dito na lang siya. Kaya lang, dami naman yan, tatanggalin mo lahat eh.
<laughs>
Kung makakain, dapat pala bago nilagyan ng regent, eh, ano, para mapakinabangan ng kalabaw eh.
Oo nga.
Makakain ng kalabaw yan, oh.
Ay, delikado ipakain ng kalabaw yan, naka-regent eh.
Ah, may
Baka, ay, kita niyo yung ugat oh.
hmm, supling na lang. Hmm.
Oh, mga kabukid.
Supling na lang.
Yan ang nagagawa ng ating farmer's friend oh. Talaga naman pinagaganda ang kalidad ng puno ng inyong tanim.
Hmm.
Anumang tanim.
Malalaki ng puno. <clears throat> Yung Dekalb payat. Yan, mga yung Dekalb yan. Tingnan, sa malayo pala, makikita mo naman eh. Iba itsura.
Ay, ganda.